Tinola. Tinolang manok ulam. Tinulang manok ang ulam. So makikita na natin mamaya kung ano ang kalalabasan ng kanyang tinolang manok. Ganyan siya, viewers, magluto ng tinola. Sama-sama na lahat. Sama-sama na lahat ng gulay. Tsaka yung ano, yung manok. Tapos huling-huli niya ilagay itong moringa. Sa English, sa Tagalog, malunggay. Iba din magluto eh. Hinahalo niya na lahat. Andyan na yung tanglad, sayote, tas yung manok. Ganyan siya magluto. Pakukuluin niya na lang yan.
Tinola.
Tinola?
Kasi bakit?
Bakit? Ayan na, kumukulo na oh.
Kasi malamig ang panahon. Masarap magsabaw.
Kumukulo na siya oh.
Masarap magsabaw pag maulan. Di ba, Ma?
Masarap. Bakit ano, hinalo-halo mo na lahat?
Yung alin?
Yan?
Hindi kasi, kaya ako hinalo na agad yung papaya kasi para lumambot na siya agad.
Ay, papaya ba yun? Akala ko sayote.
Yes. Eh, ang tigas pa naman ng papaya. Ang bilis pa naman kumulo. Ay, ano, ang tagal pa namang lumambot.
Oh.
Tapos, ano?
Ito na yon. Kailan mo ito ilalagay?
Sa Martes pa.
Pagluto na. <laughs> Sa Martes. Ano pa lang yan? Linggo pa lang. Ilipas isang araw.
Ay, Lunes pa. Mga Martes na.
<laughs>
Si Baba. Magaling.